Magandang araw sa inyong lahat and I hope everyone is feeling good today. I hope masarap yung tulog nyo, masarap yung kain nyo, and I hope healthy kayo habang pinapanood itong video na ito. Medyo seryoso yung topic natin for today's video. Lumalala na ang puksaan, ang bardagulan at awayan ng iba't ibang fandom sa Blue App, sa Twitter and other online platforms, even dito sa YouTube. Dahil dito, nagsalita na at nagbigay ng kanyang saloobin, opinyon, kuro-kuro si Kai. Sabay-sabay natin siyang pakinggan.
Focus more on your life, and sana you guys will realize that there really, really, really is more to life than the accounts that you have to hate on me, to hate on the people I care for, to hate in general. I feel like hating is so overrated. I feel like people just hate for fun, for no reason. And di na siya nakakatuwa, di na siya, I always say it naman, na parang, come on y'all. <sighs> Do not pity yourselves. Do not engage. Do not do any of that stuff if you think that wala ka namang maling ginawa. Therefore, you must just think wisely sometimes kung papatol ka ba o hindi, because kung papatol ka, you are only putting yourself at their level, which is not the level you want to be at. Do you want to be down there with the others? No, you don't. Therefore, you must not patol. If it gets too masakit, i-block niyo na lang, i-report niyo na lang. Or, if you cannot tolerate it, then say something nice with respect pa rin. Kahit bash na comment yan, kill them with kindness. Wag kayong mag-fight back, but also throwing shade on them and who they're idolizing, kasi that will only add fuel to the fire. Kaya alam ko naman guys na hindi kayo mga low life 80-80. Kaya alam ko that you guys are also doing your best to be the best versions of yourself. Yun lang.
So ito na yung sinasabi ko sa inyo guys, di ba? Tigilan nyo na ang pakikipagpuksaan. Tigilan nyo na ang pakikipagbardagulan. Tigilan nyo na ang pakikipag-away. Kaya tigil-tigilan nyo na yan yung pagpaparinig kasi wala naman yung magandang naidudulot eh. Yung pagpaparinig na yan, nakakagulo lang yan ng sitwasyon. So, tigilan nyo na yung mga pagpaparinig sa Twitter, sa Facebook, kasi hindi magandang ugali yung nagpaparinig na ganyan. Ang importante guys, ang isipin nyo na lang is yung hinahangaan natin na si Kai is maganda, mabait, talented, matalino, di ba? Hindi siya tulad ng ibang mga fandom dyan na, di ba, yung ina-idolize nila ay malandi.
Uy, kakasabi mo lang na huwag magparinig, ikaw naman itong nagpaparinig. Anong klaseng...
So yun guys, wag nang magpaka-toxic, wag nang magparinig pa. Ang importante naman dyan, yung sinusuportahan natin ay booked, di ba? Blessed. Marami siyang endorsement. May mga project siya, may mga nakalinya pang mga proyekto. Kaya nga ngayong ibang mga fandom dyan, naiinggit kasi
Diyan ka magaling sa pagpaparinig. Kakasabi mo lang na wag toxic, wag magparinig. Ikaw naman itong toxic at nagpaparinig.
I'm sorry. <laughs> On a serious note guys, itong bardagulan, itong puksaan, itong awayan ng mga fandom-fandom is masasabi ko na part na siya ng show business. I'm not saying na maganda siyang part ng show business. What I'm saying is that hindi na siya matatanggal siguro. Pwede nating i-minimize, pwede nating bawasan yung toxicity level, pero hindi na siya mawawala kasi essential din siya sa growth ng mga parties involved dito. Perfect example dyan yung ABS-CBN and GMA, di ba merong mga kapuso, kapamilya. If you would notice, no, nung natanggalan ng prangkisa ang ABS-CBN, humina din ang hatak ng GMA sa mga manonood. So hindi na rin ganoon kainteresado yung mga tao kasi nga wala na yung, alam mo yun, wala na yung puksaan na tinatawag. And even before, no, sa panahon namin, wala pa ngang fandom-fandom, hindi pa tinatawag na fandom yan, no. Ang tawag dati sa mga ganyan ay fans club. Ayan, so very 90s na mga Judy Ann Santos fans club, mga Claudine Barretto fans club. And if you are someone na na alam mo yun, natitrigger or nagkakaroon na ng mental health problem dahil sa mga fandom-fandom na ganito, what I would recommend is for you to stop na. Kasi importante yan yung mental wellness mo, yung mental health mo. Mas importante lagi yan dapat kesa sa kung sino pa man yung sinusuportahan mo. So kung nakakaapekto na siya sa pagtulog mo, di ba, nasusungitan mo na yung family mo kasi may nang-away sa yung taga-ibang fandom, di ba, kung naaapektuhan na yung daily life mo, ang masasabi ko lang is tumigil ka na, di ba? You have to step back and support the artist on a different way kasi meron namang ibang paraan para masuportahan sila. Like say for example, kapag naglabas sila ng album, di ba, bumili ka ng album nila, ng mga magazines kung saan sila yung cover, or kung meron silang YouTube channel, kung nag-upload sila ng video, pwede mong panoorin ng 10 beses or 100 times kung marami kang libreng oras. Basta iwasan mo na yung pakikipagbardagulan kung nakakaapekto na siya sa mental health mo, no? So, yun lang. Bye-bye! And please subscribe, like, share. Bye-bye!